Pare, nagugutom ka na ba?
Di pa.
Di pa? Gutom ka na, di ba? Di ba, nagdidiskarte tayo ng pera.
Labas ang pera.
Mamaya, mamaya, mangaharang tayo, ha? Mangaharang tayo, ha?
Ah.
Harangin natin, ha? Okay, game. Lalabas natin yung pera, ha?
Ah.
Para magkapera tayo, ha? Okay. Sige. Uy, ito, ito, ito. Tayo, tayo. Up! Brad, lahat ng dumadaan dito, nagbibigay dito sa boss ko ng pera, di ba?
Bakit po?
Ah.
Ano sabi mo?
Masarap pera ito.
Oh, kaya mo? Sabi mo?
Pera?
Oo.
Masarap pera mo.
Labas mo, pahinga mo, labas pera.
Boss, wala naman po akong pera, boss eh.
Pahinga mo. Oh, labas pera daw.
Tota?
Oh.
Hindi, boss, eh. Wala ho akong pera. Maawa na po kayo sa akin.
Tulo o takot?
Ha?
Tulo o takot?
Ako, takot ako eh.
Labang mo ah.
Hindi, wala nga akong pera, boss.
Ayaw mo magbigay?
Ha?
Ayaw mo magbigay?
Hindi, eh, hindi naman sa ayaw magbigay. Diyos ko naman, eh, dumadaan lang naman ako dito sa lugar ninyo eh.
Hindi pwede, banatan mo.
Uy, hindi, teka, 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 teka.
Bigyan, bigyan, bigyan. Ayaw maglabas, ayaw. Labas, labas pera.
Labas ang pera mo.
Boss, eh, inutusan lang ako ng nanay ko bumili.
Bigay ka na, magbigay ka na.
Labas mo na, bigay mo na. Baka magugulpi ka dito.
Teka muna naman kasi, Diyos ko, eh, may dadaanan lang ako dyan.
Ayaw, na high blood yung
Naharang naman.
Kapkapan mo, kapkapan mo, kapkapan, kapkapan mo, kapkapan mo.
kapapa, kapapa, mo, mo, mo. Mo, oh, yan, oh, teka, oh, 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 labas mo na.
Ha? Boss, wala nga akong pera. Inutusan nga lang ako ng nanay ko.
Labas mo na. Oh.
Mabuti.
Ang tapang naman ng boss mo.
Labas ko yan. <laughs> Natatakot ako.
Boss mo yan?
Natatakot na ako.
Ako.
Kapkapan mo, kapkapan mo.
Kapapa mo, kapapa mo. Ayun, nandun mo. Oh, oh, ayun, oh.
Boss, teka lang, oh, eh, wala nga ako pera, eh, inutusan na.
Sige na.
Oo, oh, boss amo kami siya, eh, inutusan nga lang ako ng nanay ko.
Oh, hindi, labas mo na.
Eh, Diyos ko naman, ito na nga lang pera ko, boss, eh, nawawala.
Nanginginig na, nagagalit na, oh. Oh, ayan, oh.
Eh, ito na, huwag ka naman magagalit. Ito, ilalabas ko na nga, eh.
Oh, ayan, lalabas na, lalabas na, lalabas na. Lalabas na. Ay, ay, marami.
Oo naman, oh. 1,000, pwede na ba yan?
Wala, wala, hindi, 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 hindi.
Ayan.
Ano hindi?
Hindi.
Ayaw. Hindi, hindi.
Ha?
Kulang yan!
Kulang.
Boss naman, eh, Diyos ko naman, eh, Diyos ko naman, eh, mapapagalitan na ako ng nanay ko.
Ibigay mo na lahat. Ibigay mo na lahat.
O, 2,000, pwede na yan, boss.
Hindi, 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 hindi.
Kulang pa, kulang pa, kulang pa.
Hindi, hindi.
Kulang, kulang.
Kulang, kulang.
Kulang, kulang.
Kulang nga na, mapapagalitan na ako ng nanay ko.
Kulang. Hindi. Bigay mo na lahat.
Bigyan mo na.
Oh, bigay mo na.
Ayan.
Yan!
Iniisa-isa mo pa eh.
Dahil pang sinasabi.
Kuya, tama, tag 1,000 kayo. Sige, alis na ako.
Ayaw, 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 ayaw. Hindi, hindi. Ayaw, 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 ayaw.
Ayaw, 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 ayaw.
Galit, galit. High blood.
Pag!
High blood.
High blood.
Oh, high blood ako.
High blood.
Oh.
Boss naman, mga wala na ako, mapapagalitan ako ng nanay.
Sige na, bigay mo na.
Sige na.
Gusto mo bang ikaw bigyan niya?
Ako na loob.
Hindi, ito na, bibigyan ko na, bibigyan ko na.
Bigyan mo, hawakan ko.
Ito na, magbibigay na ako.
Bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo.
Ito naman, hindi naman, masyado ko naman nila.
Oh. Oh, bigay mo na lahat.
O, ayan, o, tigda 2,000 na kayo, ha.
Oh, lahat mo na, lahat mo na. Hindi na.
Huwag naman to, eh. Ito na nga lang natitira sa akin, 2,000, eh, oh.
Kulang, di ba?
Ilahat mo na, ilahat mo na.
Kulang, kulang. Oh, lahat mo na. Oh. Ano? Makakadaan na ba?
Oh, anda na.
Oh, daan na, daan na. Bisa mo.
Diyos ko ng buhay naman to, eh.
Get out of my face!
Ito naman, oh.
Get out of my face!
Isa na nga lang magkapera, eh.
Ayos, ha? Ayos.
Ayos.
Ayos, ha? Ayun na, ayun na. Tayo. Ayun, ayun. Ay, may pera.